Ayan, so ito na yung steps by steps na paggawa ng pabango, alright? Ayan, so magandang araw mga kaibigan, mga katungkod. Ayan, so ang gagawin natin ngayon ay kung paano gumawa ng Eau de Parfum, okay? So meron kasing tatlong uri ng characteristics ng pabango base doon sa kanilang amoy, no? And base doon sa content ng kanilang mga raw materials, okay? So kapag sinabi mong mga 15 to 20% yung kanilang fragrance oil na ilalagay mo, ang tawag doon is Eau de Parfum, okay? So ibig sabihin mabangong mabango, yun yung pinakang mabango. Pag sinabi mong Eau de Toilette, ibig sabihin medyo lesser yung kanyang amoy, okay? Pag siyempre Eau de Cologne, siyempre mas mababa yung kanyang fragrance, no? So yun yung tatlong uri ng perfume, okay? O ng pabango. Okay, meron dalawang, basically dalawang, kumbaga, I should say, type of perfume. Ito yung hydroalcoholic perfume at syempre yung oil-based perfume. Okay, so ito yung outcome ng aming produkto. Ayan, so naubos na, isa na lang yung natira. That's a Fahrenheit. Okay. So ito yung mga bakante naming bote. Ayan, so yung mga bottle namin dyan. Okay. So ito yung mga pwede nating magawa. Okay. Ito yung meron tayo. Okay, Sweet Pea Fragrance Oil. Meron tayong Dior Sauvage for men. Meron tayong dito nga Eclat. Ayan, so kita nyo naman. Marami tayo dito actually in choices. Okay, meron tayong Pure Seduction. Ayan, Pure Seduction. Meron tayong Aventus Creed. Ayan. And then Aquamarine Fragrance Oil. And meron din tayong Daisy Marc Jacobs. Okay, so ang ipapakita ko sa inyo, una yung mga gagamitin nating mga gamit o equipment or materials, okay? So una, siyempre yung graduated cylinder, okay? So ito yung tester natin, guys. Yan. So siyempre yung graduated cylinder na may iba't ibang sukat, ayan. So ito hanggang 10 ml, and then this one is hanggang 50 ml, ito is 25 ml, okay? Hanggang sa 100 ml, okay? So mapapansin nyo guys, may mga sukat siya, no? Kasi hindi pwedeng lumampas doon sa tamang sukat yung formulation na gagawin natin, okay? So meron din tayong Erlenmeyer mask, Erlenmeyer glass, okay? So ito yon. Dito natin imimix yung ating mga raw materials, okay? So, syempre, ito yung pang pinale na materials, yung para sa aging process, no? Bakit kinakailangan i-aging yung gagawin nating perfume, yung hydro-alcoholic perfume? Bakit kinakailangan ilagay natin dito, okay? So, mapapansin ninyo guys, medyo madilim siya, no? Madilim siya talaga. Kasi the idea is that hindi dapat siya ma-expose sa any lightning, okay? And at the same time, ilalagay natin ito sa ref, no? Para mag-mix masyado yung ating mga raw materials, okay? So, yung incubation niya, okay, ay dapat, kung nasa ref siya, ganyan, possible na dapat 7 days natin yung aging niya is 7 days. Pero kung ilalagay lang natin siya somewhere else ng ating bahay, so, ano lang siya, parang keep in a cool dry place lang siya sa part ng ating bahay. So, ang kinakailangan nating aging na itatagal bago nating ilipat dito sa mga perfume bottle ay dapat aabot ng 1 to 2 weeks. Okay? 2 weeks rather. Okay. So, ano yung mga sangkap, no? Yung mga raw materials na ginagamit natin sa paggawa ng perfume. Okay. So, ito yung binanggit ko kaninang mga fragrance oil. Okay? So, yung fragrance oil kasi guys, mga kaibigan, no? Ito yun, no? Pwede tayong bumili ng mga inspired scent. So, for example, ito yung Extreme Bulgari for Men. Okay? So, kung mapapansin niyo guys, very concentrated itong fragrance oil natin. Okay? So, kung gagamitin natin yung fragrance oil na to na Bulgari, no? Napakamahal niya sa napakaliit, no? 30 ml lang siya. And then, kung ito yung gagamitin na natin as perfume, pwede naman, pero dahil nga napakamahal niya, ay malulugi tayo at hindi tayo makakagawa. Okay? So, kaya ang gagawin natin is yung hydro-alcoholic perfume. Okay? Pero ang characteristics ng hydro-alcoholic perfume kumpara sa oil-based perfume is that napakamahal ng oil-based perfume. Kasi ang magagawa ng 30 ml ay napakaliit kasi kailangan natin gumamit ng mga, ayan, yung jojoba oil. Ayan. So, yan yung tinatawag nating carrier. Okay, so, dalawa ang carrier ng hydroalcoholic perfume. Isang hydro at syempre isang alcohol. Bakit? Ibig sabihin nito, yung ating pabango ay lalagyan daw natin ng alcohol at lalagyan din natin ng tubig. Okay? Pag sinabi namang oil-based perfume, instead of water and alcohol ang ilalagay natin, ang pagiging carrier niya talaga is jojoba oil. Okay? Eh napakaliit ng jojoba oil, napakamahal niya, 300. So kung gagawa tayo ng sabihin natin 200 ml, ilang ml ng jojoba oil yung ilalagay natin kasi kung purong oil-based yan. Okay? So yun yung unang sangkap, no? Fragrance oil. Pwede kayong mag-mix ng any fragrance kung marunong kayo ng combination. O kaya citronella and so on and so forth. So, meron din naman nabibiling mga, ito nga, yung concentrated na fragrance oil. And at the same time, ito yung mga pabango na pwede mong magawa, no? Available to yung mga fragrance oil like Daisy and so on and so forth. Ayan. Aquamarine, Eclat Fragrance, Aventus Creed, Pure Seduction Fragrance Oil, Dior Sauvage, and the Sweet Pea. Marami pang ibang mga perfume available. Okay, so kung tayo ay gagawa ng perfume na Eau de Parfum na 200 ml, okay, 200 ml. So, ibig sabihin yung 200 ml na yan ay ito yung mga sangkap, okay, o yung kanyang mga raw materials. Unahin natin yung fragrance oil, okay? So, itong fragrance oil na to, iuubos na natin yan, 30 ml ang gagawin, ang ilalagay natin dito sa Erlenmeyer Flask, okay? After that is ilalagay natin yung fixative, okay? So, yung fixative is ito yon. Now, anong purpose ng fixative, okay? Ang purpose ng fixative ay para tumagal yung amoy ng pabango. Okay? Fixative. Okay? Kasi alcohol nga siya, guys, eh. Mag-e-evaporate kaagad yung ating gagawing perfume. So, ang purpose para mapigilan o para bumagal yung evaporation noong alcohol, lalagyan natin ng fixative. Okay? And then, susunod na ilalagay natin ay itong tinatawag nating DPG. Okay. Itong DPG na to, ito yung magmo-moisturize ng ating perfume. Kasi nga, yung alcohol, guys, puro yun. Okay? And then, when you say pure or concentrated yung alcohol, that would be 75% alcohol.
Kapag hindi natin lalagyan ng moisturizer, malaki yung probability na baka ma-irritate at madry yung ating skin. Okay, nakaka-dry po kasi ang alcohol. So, gagamit tayo ng DPG, okay? O yung tinatawag natin kanina, no? Na moisturizer. Okay. So, after na maglagay tayo ng moisturizer, so, syempre, kung mapapansin ninyo, kung ito yung ilalagay natin, ay napakamahal ng moisturizer. Napakamahal ng oil base, okay? So, napakamahal niya. Kung 30 ml yan na kaagad, nasa 300 na kaagad, malulugi tayo guys. So, anong gagawin natin para maparami yung ating perfume? Okay. So, meron tayong tinatawag na alcohol unscented premix. Okay? Ito yung PGA Fixative Aqua. Okay. So, bubuksan natin yung ating paggawa ng pabango. Okay. So, ipopost lang natin ng bahagya. So, una nating gagawin guys ay ilalagay na natin dito sa Erlenmeyer Flask yung ating fragrance oil. Ayan. Taktak natin mabuti dahil sayang yung kanyang amoy. And then, susunod natin ilalagay dito yung 1 ml na fixative. So, nasukat ko na siya guys. So, nilagay ko na dito sa kanyang graduated cylinder. Okay. Yan. And then, after that is yung moisturizer. Okay. So, this is the moisturizer. Yan. Para hindi madry yung ating skin. So, syempre, kung ito yung gagawin nating alcohol, perfume, tapos ilalagay natin yung jojoba oil, napakamahal guys, di ba? So, kaya ang gagawin natin is hydro alcohol. Okay, so ito yung hydro alcohol. So, maglalagay tayo ng 150 ml. So, since 100 ml to, ayan, 100 ml. Dahil kulang yan, dapat 150 ml yan, ay meron pa tayong isang graduated cylinder. Okay, ito yung pang 150.
Okay. So, kulang ng, di ba ang goal natin is makagawa tayo ng 200 ml kasi based doon sa ating mga measurement, dapat makompletong 200 ml yung magagawa nating perfume. So, ano ang kulang? Lalagyan natin ito ng water. Okay, kaya nga po, tinatawag natin hydro. Okay, so kuha lang tayo ng tubig, guys. So, ayan na nga guys, no? Since tawag dito, masyado tayong nagmamadali, nag-aapura, nawawala yung stirrer. Okay? So, dito ay magiging ano tayo, resourceful, okay? So, ang gagawin natin ay hahalu-haluhin natin ng maigi yung ating ginawang perfume. Okay? Ay, ang bango. Ang bango niya, guys. So, syempre, kompleto na. Ilalagay na natin siya doon sa aging bottle. Okay. So, ayun na nga guys. Nakagawa tayo ng 250 ml na perfume. Ayan. So, mapapansin nyo guys, nilagyan ko siya ng tape para hindi sumingaw. Okay, tapos ilalagay ko ito sa fridge. Ayan, for aging purposes. Ayan, para mag-mix masyado yung mga raw materials na pinagsama-sama. So, hindi natin siya pwedeng gamitin kaagad kasi syempre, andun pa yung alcohol, 'di ba? Andun pa yung alcohol content. So, yan lang guys. At sa susunod ay gagawa naman tayo ng ibang brand ng pabango. Okay? Ito yung Sweet Pea Fragrance Oil, Dior, and so on so forth. Alright! Maraming maraming salamat.